Sanay ako na parang laging naka-jacket, balot na balot po lagi pag nag-vlog.
Mhm.
Tapos sa isang iglap buong katawan nakita.
Hinangaan ng maraming netizens ang vlogger na kilala sa tawag na Kamangyan matapos nitong matapang na ikinwento ang pinagdaanang panghusga ng ilan dahil sa isang videong hindi niya inaasahang ma-upload. Nakilala si Kamangyan dahil sa kanyang nakakaaliw na mga vlogs na madalas ay nagluluto sa kanilang bukid sa Mindoro habang tanawang masarap sa matang tanawin. Nakakagaan din umano sa pakiramdam ang mga videos nito dahil sa nakakaaliw nitong pananalita. At dahil unti-unting nakikilala ang nasabing vlogger, kinukuha na rin siya ng ilang brand upang ipromote ang kanilang produkto. Ngunit sa hindi nga inaasahang pangyayari ay nagkaroon ng insidente kung saan maling video ang nai-upload nito nang ipromote niya ang isang brand ng shampoo. Ani Kamangyan, tuwing nagpo-promote daw kasi siya ng produkto ay talagang ipinapakita niyang ginagamit niya ito, kaya naman nag-video daw siya habang naliligo ng hubot-hubad. Kwento niya, wala naman daw sanang problema yon dahil wala naman umanong makakakita ng buong video, lalo't siya naman umanong nag-e-edit ng kanyang vlog. Kwento ni Kamangyan, ganito po kasi, nag-promote ka po, tas syempre dahil nga ang dami naming ginagawa, parang nanghihinayang ka dun sa oras. So syempre isasabay mo na siya dun sa pagliligo. August twenty-eight po kasi noon, magkakatapusan na. Kailangan matapos na yung mga dapat tapusin. So kailangan nang matapos yun bago mag-September. Kasi hindi naman po yun yung first time na nag-promote ako ng shampoo ng nakaganon. Ginagawa ko po siya lagi. Ganun po ako kapag naligo. So parang sa akin, okay lang naman kasi nga ako naman po yung nag-e-edit. Wala naman ibang makakakita. Pagpapatuloy pa ni Kamangyan, mga alas diyes daw sana ng gabi ay naipost na niya ang na-edit niyang video. Ngunit bigla nga raw nag-brown out habang nag-a-upload ito. Kaya naman nang i-check niya ito ng madaling araw ay hindi raw pala ito nakapost, kaya nire-upload niya ito. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari ay may ilang clips umano na hindi na-edit sa na-upload niyang video. Pagpapatuloy niya, so ten p m, a-upload ko na siya. Ngayon nag-brown out, pero na-edit ko na po yun. I-play ko na yun ng ilang beses bago i-upload. Ba't ko naman i-upload ng kita yung ano? Tapos ngayon, nag-brown out. Natulog na po ako noon. Akala ko na-upload na. Tapos ng mga madaling araw, syempre naiihi-ihi ka pag madaling araw. Tapos sabi ko, tingnan ko pala kung okay. Ay hindi pala na-upload. Nakalagay dun sa taas ay retry. Tapos pinindot ko yung retry. Tapos matutulog na ako. Nilagay ko sa ilalim ang cellphone. Parang may nabulong sa'yo na i-check mo yung phone mo. So parang five minutes po siguro yun. Chinek ko. four hundred views lang po yun. Hindi naman four hundred thousand. four hundred na tao ang nakakita. Tapos may nag-comment po. Sabi ko, may nag-comment agad eh maagang maaga pa. Tapos sabi niya, Ate, may hindi ka na-edit, so tiningnan ko kung saan part yun. Pagkita ko, dinilit ko na agad. Nakita ko yung katawan ko. Sabi ko, hala, syempre sanay po ako na laging naka-jacket. Balot na balot po ako lagi pag nagva-vlog. Tapos sa isang iglap, buong katawan kita. Sinabi din ni Kamangyan na kahit nga raw ang boyfriend niya ay hindi pa nakikita ang katawan niya, kaya labis ang panlulumo niya sa nangyari. Matapos ang pangyayaring ito, naghintay sila ng ilang araw na baka kumalat at pag-usapan ng kanyang video, ngunit wala naman umanong lumabas. Inakala niya na okay ng lahat at baka wala rin umanong nakapag-download ng kanyang video. Nakahinga rin umano siya ng ilang buwan dahil inakala nga niyang ligtas siya sa issue. Ngunit nabigla raw siya nitong November one nang biglang may mang blackmail sa kanya at humihingi ng fifty thousand pesos at ang kapalit umano nito ay hindi ikakalat ng kanyang video. Hindi niya raw agad na nireplyan ng sender dahil humingi raw muna siya ng tulong sa kapatid ng boyfriend niya na isang pulis. Ngunit bago pa nila nagawa ng paraan, November five ay kumalat na ang video na isinend umano sa iba't ibang group chat. Dahil doon, iba't ibang panghusga umano ang ibinato sa kanya at hindi niya inaasahan na ang kababayan pa niya sa Mindoro na iniisip niyang magtatanggol sa kanya ang siya pang magbibigay ng mas malalang panghusga sa kanya. Gayunpaman, alam niya raw at naramdaman niyang hindi siya pinabayaan ng Diyos ng mga panahon na yon dahil hindi pa nagtatagal ang issue ay pinarealize na umano sa kanya ng Diyos na napakaliit lamang umano ng kanyang problema. November six daw kasi, kinaumagahan ng pag-viral ng kanyang video, ay nakaschedule sila upang magbisita sa bahay kanlungan kung saan naroon ang mga batang namolestya. Nakita niya raw na sa kabila ng pinagdadaanan ng mga batang naroon ay nakukuha pa raw ng mga ito ng ngumiti at maging masaya. Niyakap din umano siya ng mga ito at pakiramdam niya ay ang Diyos ang nagko-comfort sa kanya ng mga oras na yun. Malaki rin ang pasasalamat niya sa naging tulong ng kanyang pamilya dahil ni minsan simula nang mag-viral ang kanyang video ay hindi raw pinaramdam sa kanya ng mga ito na malaki ang kanyang problema. Respeto rin umanong naramdaman niya sa mga ito, lalo't sinabi raw sa kanya ng kanyang kapatid na kahit kalat na raw ang video ay never umano nila itong pinanood. Kaya naman malaki raw talaga ang tulong ng support system upang mabilis na makarecover sa issue.